Hello guys! Dumating na yung aking order sa Shein. So mag-unboxing tayo. Woohoo! <laughs> So binuksan ko na talaga siya kanina. Ayan guys. So galing siya sa Shein. So umorder tayo. Ito yung mga in-order natin. So hindi lang po ito lahat sa akin. Ito po ay kay, kay Cristel at sa kanyang pinsan na si Weng. So pina-order na lang nila yan sa akin. So isa-isahin natin. Tingnan natin yung mga order. Ito yung order ni, ito ay kay, kay Cristel ito. Tingnan natin. Wow, nice. Sexy. For Cristel. Ayan, order niya to. Ayan, pina-order niya. So, hindi ako mahilig sa mga ganito, guys. <laughs> Kay Cristel. Ay, balik natin sa plastic. <laughs> Bahala na siya magtiklop. <laughs> And then, uh, ito. Ito, huwag na natin i-open. Uh, robe lang naman siya. Ayan. From Shein din. Ayan, mura lang yan, guys. Mura lang. And then, yan. Umorder pala ako ng bag dahil sira na yung aking bag. So, ayan. Uh, mura lang din to, guys. Sa murang halaga, meron siyang one, two, three, and meron pang maliit dito sa likod. So, di ba? Ang ganda ng bag. Mura lang siya, guys. Oh, <laughs> saan ka pa dyan, bag? And then, meron tayo ditong Biarilin. Ano to? Biarilin B C Toner. So, parang marami siya eh. one, two, three, ba, ang dami. four, five. five siya? O, five lang. five. Uh, five siya na toner. Ayan. And, uh, ito, ano to? Moisturizing sunscreen. Ayan, anim sunscreen. Ayan, anim na sunscreen. Baka naman, baka naman. Whitening moisturized sunscreen. So, meron tayo din dito. Um, sunblock cream. Ayan, sunblock cream. Puro pang, puro cream. <laughs> Pampa-beauty and sunscreen. O, di ba puro sunscreen? Puro pang-pa-beauty.
And, uh, ito, meron tayong Bluetooth wireless na ano. Uh, nakita kasi ni Shadow na mag-order ako sa Shein. So, tinanong ko siya kung gusto niya. So, ito daw gusto niya. So, in-order ko to para sa kanya. So, ayan lang lahat-lahat yung uh, aking na-order sa Shein. Ayan. At murang-mura lang to sa ang aming nagastos dito. Sobrang mura lang kasi mura lang siya. one hundred plus real lang. Meron ng damit at mga daming toner at mga moisturizing cream at meron pang bag. So, di ba? Oh. Ayan. Ayan lahat yung aming na-order. Ayan, bag at saka, ayan, damit ni Cristel, yung aking bag. Mga toner, sunscreen, sunscreen, <laughs> and Bluetooth. So, ayan lang guys. Maraming salamat. Shein ba more? Baka naman, Shein. <laughs>